Tayo.
Oh, ito, second hand.
Okay. Magkano?
Isang libo na lang.
Isang libo na lang Shimano non-series.
Non-series.
Yun mga idol, sa video na to is nandito tayo sa may latagan sa River Park, no? Pero itong pupuntahan natin is yung latagan to ni Kuya Romy na nakahiwalay ito doon sa mga ano, umpok-umpukan doon sa unahan doon sa may kabilang tulay. Pero malapit lang siya dyan sa may kabilang tulay. Pag napasyal kayo dyan, nandito sila sa may unahan, sa may park talaga sila. Nakahiwalay sila kasi hindi na sila kasya doon. Ito, mas okay presyuhan dito ni Kuya Romy. Marami rin siyang mga bike parts dito mga boss. Makakasama natin siya mamaya. Ganda rin ang mga presyuhan dito. Magugulat yun sa presyuhan niya. Marami mga budget pyesa dito. Tsaka meron din siyang frame dito na ano.
Okay, ito is Kuya Romy. Ang bablog natin yung mga pyesa niya. Okay. O, Kuya Romy, saan tayo simula? Ayan.
Ito, SRAM.
Okay.
three five, negotiable. Tatlong libo.
Tingnan nga. Brand new ba ito? Brand new, brand new.
Dub, oh. Use, pero brand new chain ring.
Okay. Anong brand yung ano niya? Button bracket.
Dub na tangke.
Tangke.
Dub.
Tapos ito yung, yung parang arm lang yung ano.
Crank. S X.
S RAM. Okay.
S X pala, S X.
Weapon yung chain ring.
Oh, three thousand five hundred may bawas.
three thousand five hundred.
Tres na lang.
Tres lang. Sagad yun, tres.
Sa sure buyer, ha. Oo.
Oh, sa sure buyer, tres. Okay. Tres mga boss sa sure buyer.
Opo.
Okay, ano pa ipapakita natin dyan, Kuya Romy?
Okay, kaway kayo dyan. O, ito. Pang gravel, SRAM.
Okay.
Ah, eleven speed.
Magkano?
Pang R X. Naka, naka T R P. Na hydraulic caliper.
Caliper. Okay. Parang acquitted yan, di ba?
Oo.
Okay, magkano?
dose yan, may bawas. Sampu, sambuhat.
Sagad.
Sagad.
Okay, dun sa sagad, sampu.
eleven speed, ha.
Okay. Ano pa?
Tapos, S L X.
Selex.
Hydro.
Ano yan, pang likod lang?
Oo, pang one by.
Ah, pang Y by likod lang.
Oo. Left side lang, ha, pero likod siya.
Left side, likod.
Oo.
Ah, sa mga ano, ano yan, the dirt jump.
Pan D H, oh. Pan D H, pan jump.
Okay.
Dirt.
Magkano yan?
two five hanggang one eight.
Okay. one eight sagad.
Bawas.
one thousand eight hundred sagad, mga boss.
Oo, sagad, one eight. Oo.
Okay.
Ito, L two, twelve speed.
Okay.
R D shifter, carbon ang railing.
Okay. Magkano?
two five hanggang dalawang libo. Brand new.
Brand new, two thousand five hundred.
Opo. Oo.
Okay. Ayan, yung frame mong tangke, magkano yan?
Ito frame, brand new.
Okay. Magkano?
five K hanggang four eight.
five K. four eight sagad.
May, oh, may headset na, may clamp.
Mura, oh.
Kasama na yan, brand new.
Mura yan, ah.
Oo.
Ano ba ulit yung number mo? Yung pa rin ba?
Yun pa rin.
Bigkasin mo ulit dito.
zero nine four eight, one eight five, nine nine three zero.
Okay, yun yung number niya mga boss ha.
T N T yan, talk and text ha.
Okay, text. Text nyo na lang kung baka magustuhan nyo tong frame niya.
Oo.
Kaya mo ba palalamove yan kung palalamove nila?
Oo. Kaya. Inter, ano, Metro Manila. Pwede natin ipalalamove.
Metro Manila, pwede. Lalamove, kayang-kaya. Okay.
four eight ha.
Pero pag probinsya, halimbawa probinsya,
Sagad. Probinsya, hati tayo sa shipping.
ate, oh, is, uh, ate sa shipping daw mga boss pag sa probinsya.
Oo, pwede. Up sa shipping, oh.
Ito yung
Pag probinsya, pero five K ha, pag probinsya.
five K yan pag probinsya.
Oo.
Okay, hati sa shipping.
Pag Metro Manila, four eight.
four eight. Okay. Sa Lalamove, four eight.
Lalamove, four eight. Pwede na yan.
four thousand eight hundred. Sagot nila shipping, syempre. No?
Yes, boss.
Okay, sunod tayo. Ano susunod natin?
Tangke na crank.
Okay, meron ka na rin pala.
With B B.
Okay.
one five lang.
one five lang.
Oh, tangke lahat.
Brand new yan? Brand new.
one by, brand new.
Brand new. Okay.
one oh four B C D, thirty-four teeth.
Okay.
one by.
Ali seventy seventy-five.
Oh, may B B na yan. Brand new.
Solid, no? Okay.
one five K lang ha.
Ano pa? Saan ba tayo?
Ah, uh, ito sa ano, sa pork, tangke.
Dito tayo. Ito sa mga port mo. Ito yung oh, tangke.
Tangke muna.
Okay.
Kaso wala akong dual ngayon. Ano lang to, single, naka one twenty stanchion.
Okay.
Tapos, ah, uh, dual lang siya.
twenty-seven point five lang.
twenty-seven five to twenty-nine, pasok.
Q R ba yan? Q R?
Q R.
Okay. How much?
Hindi non-boss. Tatlong libo hanggang two eight.
two eight sagad.
two eight sagad.
Okay, two eight. Goods pa rin. Mura pa rin.
Oo, oh, mura. Air na yan ha.
Okay.
Ito, Fox.
Mukhang nakakuha ka ng magandang supplier ah.
Fox replica.
Okay. Pax replica mga boss ah.
twenty-seven twenty-nine din.
May, may comment na naman dyan ng ano, replica.
Oh, twenty-seven twenty-nine.
Okay. twenty-seven tatlong libo.
Tatlong libo, may bawas pa din.
Okay.
Hanggang two seven naman to.
two seven sagad. Okay.
ten percent less. Oh.
Okay. Pwede nyo palalamove yan mga boss ah.
Pwede.
Basta Manila ka lang.
Oh.
Weapon blade.
Weapon, blade, rigid fork, full, full carb, ah, alloy lang, full alloy.
Okay. Rigid fork. Size twenty-nine, no? Magkano?
twenty-nine twenty-seven.
Magkano?
two three hanggang dalawang libo. Sagad.
Okay. Dalawang libo sagad.
Dalawang libo. Ito, Moso.
Okay, muso.
Pang gravel. Full alloy din.
Pang R B, hindi kaya. Ma malaki, malaki awang.
Pwede rin, pero oh, malaki ang awang.
Pang grabe lang.
Pang gravel bike.
Okay. Ano sukat?
Full alloy. seven hundred C. Hanggang thirty-five to forty C yata. Pasok pa.
Okay. Magkano?
Gravel, naka-disc brake na eh.
Magkano?
two five hanggang two two din. Same lang sila dito.
two two sagad.
Parehas lang sila dito.
two thousand two hundred sagad. Doon na tayo sa sagad para wala nang usap-usapan.
Oo, oh, two two. Sagad na, oo.
Oh.
Ito, tangke na hub.
Okay. Magkano yan sa'yo?
T H three ninety. Six pounds.
Spoils, magkano?
Oo. S R P nito, sagad, dalawang libo. Sa online, two two eh. Akin, dos lang.
Dos lang, sagad.
Oo, oh, sagad, sagad.
Okay. Goods na. Okay.
Wala na akong T H two forty, nakuha na eh. Ito lang, three ninety.
Okay.
Ito yung mataas.
Ay, ito, Heroic.
Ito, Heroic mo, magkano?
Mas mura to.
Mas mura.
Brand new, Heroic.
Hmm.
one seven.
May mga ibang
Pwede, pwede Truax. May adapter siya eh.
pwedeng quick release.
Oh, pwedeng Q R, pwede Truax. one seven, brand new. thirty-two holes, six poles.
Okay. Six poles, magkano?
one seven.
one seven. May ibang kulay ka niyan?
Meron. Other kulay, meron yan. Ito, ito, red.
Meron, okay.
Mas ano to, Heroic din.
Heroic. Pero same price lang.
Kulay red. Same price lang.
Okay.
Medyo ano lang to siya. Naka-Q R lang.
Okay.
one seven to one six, pwede to.
Okay. Itong Pops, ano mo?
Pops Pro.
Version four ba yan?
Oh, version four ni Pops.
Okay.
two two hanggang dalawang libo sagad.
Pwede ba yung Q R?
Pops Pro.
Pwedeng ano?
Hindi, Q R lang lahat.
Ah, Q R lang.
Q R lang. Wala ako nung may Truax kasi two five yun eh.
Ah,
Ito, dalawang libo lang.
dalawang libo.
Q R.
Q R. Okay, no?
Oh, Pops Pro version four.
Goods na goods.
Na Pops Pro version four.
Ayan, version four mga boss. Okay.
Okay.
Ito, handlebar mo.
Handlebar in speed.
Hmm.
May rise at saka straight bar.
Okay.
four fifty hanggang three eighty. Agad.
Parehas lang.
Parehas.
Okay.
Alloy din, full alloy.
Alloy na. Ito mga Shimano disc brake mo. Magkano yan?
Shimano Disc, non-series.
Oh.
Dating four hundred hanggang three eighty. Isa.
Oo. Okay.
May bolt na kasama.
Okay.
three eighty na lang ha.
Okay.
Ah, rotor na SRAM.
Magkano yan?
two fifty hanggang two hundred lang. SRAM with bolt na.
Ano sukat niyan? one sixty?
one sixty lang, millimeter.
one sixty lang available mo?
Oh, one sixty millimeters.
Okay.
Pero pre-order, pag gusto niya one eighty o two oh three, meron naman.
Okay.
Isang daan diferensya about isa. Hanggang two oh three, siguro ito two hundred, sunod three hundred, four hundred yung two oh three.
Okay.
one hundred per, per piece.
Okay.
Ito, rim.
Okay, yung rim, yung rim, okay.
Rim na W T B. twenty-seven five, twenty-nine ang available na ito, dalawa.
Magkano?
one five isa, ah, pares. Negotiable hanggang one two.
Okay.
Pares na yun ha. one two pares.
one two pares na.
Oo, may eyelet.
Okay. May eyelet na siya.
thirty-two, thirty-six, meron.
Kailangan laging pares.
Available. Oo.
Kailangan laging pares. Okay.
Sama ka?
Tatlo, sobra ko eh.
Oo. Elmo.
Okay.
four fifty hanggang four hundred lang.
four fifty hanggang four hundred.
Oo.
Okay.
Negotiable. Oh, leader.
Good. Uh,
<laughs> Ay na, isa three fifty hanggang three hundred, pwede na to.
Oo.
Oh, yun oh. Si ano to, Old Navy, Californian.
three fifty hanggang three hundred. five hundred sa online yan. Maniwala ka sa hindi.
five hundred sa niya, online three hundred na lang.
Actual, actual price niyan before, eight
three hundred.
Benzo.
hundred. Biro mo?
Dating one two ang presyo nito dati.
Ay, dati? O, eight hundred nga alam ko eh.
Oh. Ngayon, five hundred na lang tatlo.
Oo.
Ay, puto, mura to ah. Ilatag mo.
Tatlo, tatlo, five hundred.
Oh. Oh.
<laughs>
Kailangan tatlo rin bike mo dyan.
Oh, tatlo din bike mo.
Oh, three hundred na lang. Mura-mura.
Bar tape.
Ayaw niyo pa yan? Long ride yan.
Bar tape na ano,
Hmm.
Legit yan, Taiwan.
comfortable. Dati two fifty, two hundred na lang.
Hindi, design yan, iba.
Okay, two hundred na lang.
Oo. Bar.
Wala yung ang dahil ko pa niyan.
Pop. Yung Oses na ano, pa, o Orsos.
Ursus. Okay. Magkano?
forty-two.
Magkano?
Dating one eight, one two na lang.
one, two.
Oo.
Aluminum lang yan, Kuya Romy.
Alloy, full alloy.
Full alloy. Okay.
Tangke na pedal.
Okay.
Violet at saka black.
Okay.
five fifty hanggang five hundred lang. Cell bearing na po.
Okay. Magkano, Kuya Romy?
five hundred sagad.
five hundred sagad.
Oo.
Okay.
Dating six hundred.
Okay. Solid.
Sulit. Wala na, mga shades.
Okay, shade.
Mga local na shades lang. hundred percent.
Imitation. Magkano?
one twenty hanggang isang daan na lang.
Sandaan sagad. Okay.
Oh, ano, mga hundred percent. Oh.
Okay. one hundred percent.
Okay.
Yun yung brake set mo.
Brake set.
Ayun, oh.
Second hand eh.
Okay lang kasi na. Eh, second hand brand new naman tayo eh.
Oh, ito, second hand.
Okay. Magkano?
Isang libo na lang.
Isang libo na lang Shimano.
Non-series.
Non-series, no? Bibi, wala nang nakikita ang ganyan ngayon eh.
Oh. Oh. At saka pedal.
Non-series. Sa mga second hand, pakita mo. X T.
X T.
Clutch.
Oh.
Magkano?
Ang S R P nito, four five. Dalawang libo na lang.
Sa brand new. Dalawang libo.
Oh, saglit lang ginamit, ginamit to.
Okay.
Hindi palaspag, oh.
Hindi palaspag, no?
Ganda pa.
Okay. Pang M T B ba yan?
Pang M T B, Race, X T.
Okay.
Ito, Saturn.
Okay.
Isang libo na lang din. Dating one five to, isang libo na lang.
Okay.
Wala na.
Wala na. Okay na, Kuya Romy.
Okay. Okay, okay.
Oh, yun mga idol, no?
Oh, ito ha.
Yun yung ano, ayan si Kuya Romy. Ang latagan niya nandito, ayun yung tulay. Wala siya dun sa mga nag-uumpukan dun na nakaiwalay siya.
Oh, ito mga jersey.
Ito yung banya, oh, papakita niya pa rin yung mga jersey niya.
Oh, pakita mo yung van, oh.
Akala ko tapos na tayo eh.
Ayan, oh.
Ito, mga gloves ka. Ito, magkano to?
Ah, wala. Mga pangano lang yan. Panluka lang.
Oh.
one hundred lang.
one hundred. Ito, original.
Ito, Gero. two fifty.
Okay. Okay.
Hanggang two twenty.
two twenty. Ayun yung pang-pax na, no? Magkano yan?
Ito, ano lang yan.
Oo.
one fifty.
one fifty.
Oh.
Pwede ba yung pang motor?
Pwede. Hindi ka ba nag-gloves?
Hindi. Okay.
O sige.
Ito, mga ano.
Okay na.
Ito, mga ano mo, dry fit mo.
Dry fit.
Oh.
Ito, three fifty, long sleeve.
Okay.
Ito, Nike, one eighty lang.
Okay.
Dry fit.
Ito, one fifty, one fifty, two fifty.
Okay. Okay.
Ito, three hundred, cycling, may pong.
Ito.
Ito, pang jogging.
Oh. Magkano yan?
two hundred lang.
two hundred. Parang may cycling na, no, nakasama.
Oh, may cycling na. Dalawang daan.
Magkano tong gulong mo? Ito, gulong mo.
Gulong.
Para kayo mo ibenta.
Kauyang. one K, dalawa.
Pang road bike. Paris na, one K.
Paris.
Okay. Ito.
Ito, C S T.
twenty-seven.
twenty-seven five, Paris, one K.
Walang twenty-nine.
Wala, nakuha na yung twenty-nine ko nito.
Black.
Black Cat na twenty-six.
Okay. Magkano?
seven hundred, Paris.
seven hundred pares.
Oh, yan oh. twenty-six by one two five.
Okay na, Kuya Romy.
Okay.
Okay.
Thank you.
So yun mga boss, no?
Oh.
Ang sa may mga gusto ng ano, naipakita namin ni Kuya Romy, no? Ah, pwede kayo magpaalala mo, text nyo na lang siya, lalagay ko na lang yung number dyan sa comment section natin.
Oh. Oh.
Text nyo na lang siya, tapos chat meet na lang kayo.
Ito, hindi.
Hingin nyo yung Facebook niya.
Basta ito yung ano ko, R L C, oh.
Oh, R L C Bike Shop. Ito, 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 ito.
Oh, yan, oh.
Saan na ba ang camera natin?
Yan.
Wala.
Oh, yan.
Ayan. R L C Bike Shop.
Yan, R L C Bike Shop.
Ang bike shop niya, wala dito. Medyo malayo.
Yan, transformer.
Oh, ayan yung van niya dito.
Makita niyo yan.
Pag nandito sa Latagan, nandito siya sa may park to, di ba?
Oh, minivan lang.
Ito yung pinaka-park niya.
Park, oh.
Okay.
L T O parking.
Oh, L T O parking.
Bago magtulay.
Ayan yung tulay. Nandun yung mga umpukan ng latagan.
Oh. Okay, okay.
Nandito siya nakahiwalay. Minsan meron pa rito mga idol, ah, may latag pa rito.
Ikot. Nag-ikot lang.
Akala nyo nandun lang yung latagan. Meron dito minsan naglalatag. Eh. Kaya minsan pasyalan nyo rin to dito para hindi lang sila masyado napapansin.
Oo. Oo, makita yung ano.
Okay.
Skating rings dati ito eh.
Oh. Okay, Kuya Romy, no?
Sige, okay sir.
Chat meet na lang. Hingin nyo na lang yung Facebook niya.
Oh, chat me na lang, oh, yung number ko, Facebook.
Okay.
Sige, sige.